Makinig ka. Hindi na kita kayang alagaan. Matanda na ako. Sinabi ko lang mahal kita. Pero sa totoo, hirap na hirap na ako. Ha? Pagkakataon na to, sumama ka na sa mami mo, ha? Hindi kita mahal. Sumama ka na. Hindi na kita kayang alagaan. Sumama ka na sa mami mo!
Wowo, pwede mo po ba ako ulit basahan ng libro? Yung palagi niyo pong kwinikwento sa akin, yung Puno at ang Ibon?
Ay, naku, ang apo ko. Gusto mo na namang marinig yung kwento ni Wowo? Kahit paulit-ulit na lang.
Opo, Wowo. Paborito ko po yun. Hindi po ako masasawang pakinggan yon.
Ah, sige.
Pakinggan yon. Kahit, kahit pa, malaki na ako, malaki, mas malaki pa ako, hindi po ako masasawa. Kaya kakain po akong madami.
<laughs> O, sige, apo. Umpisahan na natin ang kwento ko sa iyo, ha? Okay. May isang bata nakatira sa isang simpleng kubo. May puno sa likod ng bahay nila. Araw-araw, may isang ibon na bumibisita roon.
Tay, iwan ko po muna sa inyo yung anak ko, Tay. Mangingibang bansa lang ako, Tay.
Anak, hindi ba pwedeng dito ka na lang sa malapit magtrabaho? Anak, matanda na ako. Iiwanan mo pa ba ako?
Tay, kailangan ko kasing paghandaan yung pag-aaral niya at saka yung paglaki niya. Hindi talaga kakayanin, Tay, kung dito lang talaga sa Pilipinas.
Sige, iwan mo na sa akin yung apo ko. Naiintindihan kita. Ako nang bahala dyan sa apo ko.
Salamat, Tay.
Kunin ko na yung apo ko. Mm. Ako nang bahala sa kanya.
Salamat, Tay.
Mag-ingat ka, ha? Mag-ingat ka, anak.
Tay, ito pala yung cellphone.
Para saan to, anak?
Pag-aralan mong gamitin yan, Tay, ha? Para masendan mo ko ng litrato ng paglaki ng anak ko, Tay.
Sige, anak. Mag-ingat ka, anak, ha? Asahan ko pagbabalik mo.
Una na ako, Tay. Salamat po.
Wowo, mm, bakit po kayo tumigil? Ah, may problema po ba?
Naalala ko si mami mo eh. Namimiss ko na si mami mo. Pero, kahit namimiss ko si mami mo, okay na sa akin na nandiyan ka. Ikaw lang, masaya na ako. Kasi mahal na mahal ka ni Wowo. Hindi ko ba pabayaan na mawala ka sa akin? Ikaw ang alaala na hindi ko hahayaang maiwan ako. Hindi kita hahayaang mawala kay Wowo.
Ah, Wowo, babalik pa po ba si Mama?
Sa palagay ko, apo, babalik pa si mama mo. Pero habang wala siya, tayong dalawa magkasama palagi. At hindi ka basta mawawala sa akin. Ikaw ang mahal na mahal na mahal ng Wowo. Napapansin ko, tumatanda na ako at tila humihina na. Pero pipilitin kong magpakatatag para sa iyo, apo ko. Para makita ko ang pagdadalaga mo. Mahal na mahal ka ni Wowo.
Tay, nandito na ako, Tay!
Oh, anak, dumating ka na pala!
<laughs> Ay,
Anak, kamusta ka na?
Tay, okay naman po kayo po.
Kamusta ka na? Eto, mabuti naman.
<laughs> Kami okay naman din kami, Tay. Nung nag-ibang bansa ako, nakahanap ako ng asawa, tapos nakapundar naman kami, Tay, tapos meron na tayong maliit na bahay sa Manila.
Ayos ah. Okay, anak ah.
<laughs> Ayun lang, kaya lang tayo yung napangasawa ko kasi hmm, di kami makakabuo ng anak. So, okay lang po ba dalhin ko na lang po muna si Denise sa Manila?
Wow. Talaga? O sige, teka lang.
Opo, Tay.
Tawagin ko si Denise. Tapos mag-iimpake na kami, ha? Para magkakasama na tayong tatlo uli, ha? Dali lang.
Ay, eh, di, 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 Tay. Ah, ano po ah, kasi si, si Denise lang po sana yung isasama ko po ng Manila. Ah, panahon na po na ako naman po sana yung mag-alaga sa kanya, Tay, eh. Tsaka, ah, medyo masikip na rin po kasi sa Manila. Sakto lang po kasi yung, yung napakaliit na bahay na namin dun. Medyo masikip na nga rin po pag isasama ko po si Denise. Pero namimiss ko na rin po talaga kasi siya, Tay, eh.
Mahal na mahal ko yung anak mo. Sa akin lumaki si Denise. Hindi mo ba talaga ako pwedeng isama? Matanda na ako. Hindi ko na kayang mag-isa.
Tay, gusto ko talagang isama ka pero hindi talaga tayo kasya dun sa bahay. Masyado talagang masikip. Tapos, Tay, wag niyo na ipag-impake si Denise. Bilhin ko na lang siya ng mga gamit sa Manila kung okay lang sa'yo. Di bale, Tay, bibisita naman kami dito eh. Bibisitahin ka namin. At least dito, malawak, mas malawak yung titirhan mo. Hindi ka mahihirapan doon. Tapos, Tay, uh, bibigyan kita ng allowance, Tay. Siyempre, ten years mo din naman inalagaan si Denise. Ako bahala sa'yo, Tay. Hindi kita pababayaan. Um, yung cellphone, Tay, nandiyan pa naman, di ba? So, magkakausap pa rin tayo, Tay. Yung communication natin.
Papasama niyo po ba ako kay mama ko? Ayaw po kita iwan. Wala ka pong kasama dito.
Apo.
Ayaw ko po sumama sa inyo. Dito lang po ako kay Lolo.
Apo, makinig ka. Mahal na mahal ka ni Wowo, ha? Pero, sumama ka na sa mami mo.
Di ba sabi niyo po sa akin, mahal niyo po ako? Di ba sabi mo po sa akin, di tayo magkakahiwalay? Pero bakit po pumayag po kayo?
Makinig ka. Hindi na kita kayang alagaan. Matanda na ako. Sinabi ko lang mahal kita. Pero sa totoo, hirap na hirap na ako. Ha? Pagkakataon na to, sumama ka na sa mami mo, ha? Hindi kita mahal. Sumama ka na. Hindi na kita kayang alagaan. Sumama ka na sa mami mo!
Halika na. Tara na, anak. Halika na, nak. Tay, salamat po, ah. Salamat po, Tay. Tara na, anak. Anak, tara na. Halika na. Halika na, halika na. Hello po? Sino po sila? Po? What? Ah, sige. Sige po, salamat po sa pagsabi. Hala. Eya! Eya!
Oh, Mami, bakit?
Eya, magbihis ka. Pupunta tayo probinsya. Pupuntahan natin yung wawa mo.
Ha? Bakit? Ano nangyari kay Wowo?
Dad? Dad, andito na ako, Dad.
Ah, hi.
Ay, hello po.
Ako nga pala si May. Ah,
Ah, kayo po si Miss May.
kapitbahay ako ng Lolo Ivan. Ako yung tumawag sa'yo.
Hmm. Ay, salamat po sa pagtawag.
Kasi simula nung napansin ko na nag-iisa siya, regular na akong bumibisita sa kanya dito.
Salamat po, ah.
Ikaw si Andy, right?
Opo, ako po si Andy.
Anak niya. Kailangan niya na magpahinga. Mahinang-mahina na si Lolo Ivan. Paulit-ulit nga niya sinasabi. Ang tanging gusto niyang makita yung kanyang apong si Denise. Bago man lang daw siya magpaalam. Sige na, tutuloy na ako. Mauna na ako.
Ay!
Lolo, tuloy na po ako.
Salamat po.
Ingat po kayo.
Ano dito?
Wowo, andito na po ako. Tingnan mo, dala ko yung librong lagi mo sa akin binabasa nung bata ako. Wowo, miss na miss na kita.
Hmm. Hmm. Denise, ikaw pa yan. Dalaga ka na. Ang laki mo na, Apo. Apo, patawarin si Wowo. Nung sabihin ko sa'yo, ah, hindi na kita kayang alagaan. Sinabi ko lang yun. Ah, kasi, kasi para sumama ka na sa mami mo. Tanda mo, Apo. Ma mahal na mahal ka ni Wowo. Ah, salamat, ah, Panginoon, na pagbigyan akong makasama kita sa huling sandali ng ah, buhay ko. Ah, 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 Apo. Ah, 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 ah. May mga laman yan ng pangako ko sa inyo ng mami mo. Apo, pwede ba ah, bago ako matulog, ah, ako naman ang ah, kwentuhan mo, Apo.
Opo, Lolo. May isang bata na nakatira sa isang simpleng kubo.
May puno sa likod ng bahay nila. Araw-araw, may isang ibon.
Bumibisita roon. Oo. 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 Oo.
Mami, buksan, buksan natin tong cellphone na binigay ni Wowo.
Anak. Aba, andyan pa pala yung cellphone na binigay ko sa wowo mo nung iniwan kita sa kanya, anak. Buksan natin.
Tingnan natin.
<laughs>
Tingnan mo.
Hmm. <laughs> Ang cute mo dyan, anak. Cute mo dyan, anak. <laughs> Oh!
Ang tagal na nito. <laughs>
Grabe. Ang cute mo talaga.
Ano, ano to?
Oh.
Opo, paborito ko po yun, Wowo. Hindi po ako magsasawang, magsasawang makinig sa kwento mo kahit malaki, malaki man ako, mas malaki ako, kakain po ako ng madami.
Oh. Oh.
Ako talaga. Mahal na mahal ka ni Momo.
Oh. I love you, Dad. Ang cute niyo doon.
Sinabi na lahat talaga to, no?
<laughs>
Miss na miss ko na si Momo, Mami.
Miss ko na rin si Dad. Ay.
Sana okay lang siya ngayon, no?
Tbon Manila, sa syudad ng pangarap, dito nagsisimula. Bawat kwento'y nag-aalab, manood ng aming storya, bawat eksena'y kakaiba. Samahan niyo kami sa lungkot at saya. Oh, mm, dito lang sa Tbon Manila, ang buhay ay pelikula. Damang-dama.
Hi everyone! I'm Andy, your newest Tbon artist. At nagpapasalamat po kami, taos-puso po kami nagpapasalamat sa lahat po ng sumusubaybay at nanonood sa Tbon Manila. And guys, don't forget po to subscribe our YouTube page and like and follow our TikTok and Facebook page. Mulit-muli maraming salamat po sa inyong suporta at happy watching! <laughs> Sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad. Hey!
Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.